Alam mo naman, may ano yan, may, hindi ko alam sinong home, may home court advantage kasi napakarami rin Pilipino sa Saudi eh.
Nako. Oo, eh pare, naglaro ka dyan ha.
Oo, naglaro ako dyan. Oo, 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 di ba?
Eight games, di ba? Eh nila,
Oo, eh, host eh.
oh. May advantage ba yan, pare?
Well, ah,
Nasa Saudi ka, pero ang daming Pinoy manonood dyan, pare.
oo, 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 pwede rin.
Oh.
Pero siyempre, iba rin yung, iba rin siyempre pag home court eh.
Oh.
Di ba? Siyempre yung feeling mo na ito, ano ko eh, ah, hindi na. Kasi minsan, di ba, pag nasa abroad ka, parang minsan kailangan mabilis ka makapag-adjust o makapag-adapt do sa mga ano yung kinakain mo, yung mga, mga schedules mo, okay, kasama mo yung pag-uwi mo, kasama mo yung pamilya mo, nalaro. Eh, dito parang kang nag-iisa eh, di ba? So pag mabilis ka makarecover, wala, wala hindi factor eh. Siyempre pag nandun ka sa Saudi, hindi mo, hindi mo na iniisip kasi relax ka, nandun ka eh. Plus siyempre pag host, eh, hindi natin alam. Pero sana wa- wag mangyari. <laughs>
<laughs> Pe- pero, ah,
Di ba? Alam mo naman may mga mga benefit of the doubt na mga isa, dalawang tawag.
de, pero, oh, oh, oh.
Naku, it will make a difference, ha?
Pero pare, wag na silang magreklamo.
Huwag na sila magreklamo.
Oh, wala silang maaasahan na tawag na papabor sa kanila.
Yes, oh. La, lumaro lang sila ng lumaro.
Oh.
Ah, ako, one hundred percent yung sinasabi rito sa ating topic, okay?
Oh.
Umaasa ng top performance. Makukuha po natin ngayon yan.
Yeah.
Mamayang gabi, magsabay-sabay ho tayong manood.
Yes.
At ipapakita ng Gilas ang talagang Gilas game na lagi nating nakikita at lagi nating inaasahan na ilalaro nila.
<laughs> Uh, all right.